Kamakailan ay naging usap-usapan ang V ng B T S sa kanyang mga larawang militar na nag-viral. Ang kanyang matalim na tingin sa uniporme ng militar na pangkumbat ng pulisya ay nabighani sa mga tagahanga sa buong mundo. Nakita rin ang kasamahang miyembro ng B T S na si Jin na naghahanda ng pagkain para sa mga kapwa sundalo. Ang hukbo ng B T S ay sabik na naghihintay ng higit pang mga update sa kanilang mga paboritong idolo. Huh Yunjin mula sa Le Sserafim, na minsang nakakuha ng atensyon para sa kanyang malalakas na vocal sa Produce forty-eight, ay naharap sa magkakaibang mga tugon sa kanyang mga kakayahan sa pagkanta. Ang mga kamakailang pagtatanghal, kabilang ang isa sa Coachella, ay nagdulot ng mga alalahanin tungkol sa kanyang mga kasanayan sa boses, kung saan napansin ng mga tagahanga ang mga hindi pagkakapare-pareho at isang nakikitang pagbaba sa kalidad ng pagganap. Ang tanong sa mga labi ng lahat ay, ano ang nangyari kay Huh Yunjin? Sa balita sa property, si Lisa ng BLACKPINK ay nagdulot ng kaguluhan sa kanyang kamakailang pagbili ng apat na milyong dolyar na bahay sa Beverly Hills, California. Ito ay sa likod ng kanyang pagkuha ng isang lima punto apat milyong dolyar na tahanan sa Seoul noong nakaraang taon. Ang mga tagahanga ay puno ng haka-haka at paghanga sa kanyang pinakabagong real estate venture. Sa pagsasalita tungkol sa ari-arian, si Kwon Eun-bi ay nakagawa din ng isang makabuluhang pagbili na pumirma ng isang kontrata para sa isang bahay sa Songjeongdong, isang sikat na star-studded area. Ang iba pang mga celebrity tulad ni Bada, Hong Jin-young, at Go So-young ay nagmamay-ari din ng mga ari-arian sa magandang lokasyon ng real estate na ito. Ang B T S ay bumalik sa limelight sa paglabas ng isang teaser para sa kanilang bagong pop-up project na Monochrome. Ang teaser ay nagudyok ng mga teorya ng tagahanga na nag-ugnay nito sa kanilang Most Beautiful Moment in Life trilogy na album series. Young Posse, sa kabilang banda, ay nakakabighani ng mga tagahanga sa paglabas ng kanilang energetic dance practice video para sa Scars na nagpapakita ng kanilang free-spirited charm. Matibay ang paninindigan ng S M Entertainment laban sa online na panliligalig, nagsampa ng mga legal na reklamo laban sa mga individual na responsable sa pagkalat ng maling impormasyon at mga mapanlinlang na pananalita na nagtatarget sa B U. Muling pinagtibay ng kumpanya ang pangako nitong protektahan ang mga artista nito na nangangako na patuloy na magsagawa ng legal na aksyon laban sa mga nagkasala. Sa isang nakakagulat na insidente, ang miyembro ni ICHILLIN na si Chowon ay natamaan ng foul na bola sa ulo sa isang laban sa baseball, saglit na nawala ng malay. Ang insidente ay humantong sa pagkansela ng nakatakdang pagganap ng ICHILLIN sa panahon ng lima each inning cleaning time ng laban. Dagdag pa sa kontrobersya, ang manager ni Sandeul ay ibinunyag bilang ang may kasalanan sa likod ng hidden camera na natagpuan sa dressing room ng musical actress na si Kim Hwan-hee. Sinibak na ang manager at iniimbestigahan na ng pulisya ang kaso. Sa isang mas maliwanag na tala, ang aktor na si Byeon Woo Seok ay nanalo ng mga puso sa Lovely Runner sa kabila ng pagharap sa mahigit isang daang pagtanggi sa mga audition. Nagbunga ang kanyang pagpupursige, at ngayon ay binibihag niya ang mga manunood sa kanyang mahusay na pagganap. Ang seryeng Parasite, The Grey, ay nangingibabaw sa Netflix Global T V isa zero T series sa loob ng dalawang magkasunod na linggo na nakaipon ng siyam punto walo milyong view. Ang palabas ay pinuri para sa sige nito, mga pagkakasunod-sunod ng aksyon, at temang paggalugad ng symbiosis at magkakasamang buhay. Sa isang pagbabalik tanaw sa dalawang libo at lima, muling binisita ng Korean netizens ang sandaling ginulat ng indie band na Rocks ang mga manunood sa pamamagitan ng pag-alis ng damit sa isang live broadcast stage. Ang insidenteng ito ay itinuturing na isang turning point na muling humubog sa landscape ng music program at negatibong nakaapekto sa indie music scene sa Korea. Nagpahayag ang aktres na si Nam Gyu-ri tungkol sa pagiging ostracized sa mga pagtitipon ng aktres, na nagbahagi ng kanyang karanasan sa pakiramdam na parang isang outcast. Sa kabila nito, nakahanap siya ng suporta at naglabas kamakailan ng bagong digital single na pinamagatang I'm in Love with You. Ang huli, pagkatapos ng isang panahon ng pagninilay-nilay sa sarili, kasunod ng insidente sa pagmamaneho ng lasing, nakatakdang bumalik si Kim Sae-ron sa pag-arte sa dulang Dongchimi. Ang kanyang pagbabalik sa pag-arte ay matapos ang humigit kumulang tatlong taon, kung saan ang kanyang huling proyekto ay ang drama special, The Palace, noong dalawang libo at dalawampu't isa. At iyon ay isang pambalot sa mga kamakailang pangyayari sa industriya ng aliwan sa Korea. Mula sa mga viral na larawan ng militar, pagbili ng ari-arian, at mga pop-up na proyekto, hanggang sa mga kasanayan sa pagsasayaw, legal na aksyon, at pagbabalik, ito ay naging isang roller coaster ng mga kaganapan. Manatiling nakatutok para sa higit pang mga update mula sa mundo ng K-pop, K-drama, at lahat ng bagay na kay Hoy, ikaw. Tandaang mag-subscribe sa XOXO Gossip Lips para sa higit pang hinaharap na mga video pack na may mga entertainment, kaalaman at saya. Hindi nakakalimutan ang totoong buhay na mga kwentong multo at paranormal na gawain din. Bigyan ng thumb up ang video na ito at pakibahagi din ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Ang aming mga kaakit-akit na himig sa background ay orihinal na binubuo ni Pierre de Matique. Mangyaring isaalang-alang na mag-subscribe din sa kanyang channel. Salamat sa panunood at makita ka sa lalong madaling panahon.